Yung baboy natin na may 15 anak. Hanggang ngayon 15 pa rin. Halos magdadalawang linggo na. So yun, pupuntahan natin ngayon kasi inalalayan din natin na magpadidi, pinagpapalit-palit natin. So una, 7, tapos sunod 8 or minsan 8, tapos 7 naman. Para makadidi lahat, para di nagagawan. Kasi 14 piraso lang yung didi ng inahin. Tapos dito, doon kasi yung kulungan ng baboy, papunta tayo doon. Mula dito, ayan naman yung mga baboy natin na mga naka-free range. Oh. Ayan, oh. Yung iba natin baboy nandun na, nag-aantay na doon sa may kainan nila. So doon kasi sila kumakain yung sementadong yun. Doon sila kumakain, tapos lumalabas yan dito. Pumapasyal yan sila dyan. Tapos yung mga kambing naman natin dito banda. Ayan, namamahinga pa. Pahinga tayo muna daw. Mamaya-maya to sila, lalabas na naman to. Kakain ng mga damo-damo dyan sa labas. Oh, ito yung mga damuhan dyan na kinakainan nila. Dito rin, may kambing din tayo dito. Ayan. Tapos puntahan din pala natin maya-maya yung nandun sa unahan, yung may nanganak tayong inahin doon. Oh, malalaki na rin. Ayan oh. Ayan oh, malalaki-laki na rin yung mga anak niyan. Tapos meron tayong mga anak pa doon sa kabila. Oh, nandun sa may kung ano yan, trapal, yung nilagyan natin ng trapal. So diyan naman may inaantay tayong mga anak na inahin. Pero baka sa sunod na araw pa yan. So ayan oh, yung mga kambing natin iba nandito naman. Kasi may mga kasama silang biik dyan, oh. Kasi mga biik natin dito, mga gala lang. Open lang yung kulungan, tapos lumalabas yan sila. Kaya ang putik nga nung loob ng kulungan <laughs> namin ng mga inahing baboy. Ayan. Ayan yung ating mga ibang kambing naman. So, yan mga baboy natin dyan, gumagala yung mga biik. Dito tayo. Ito yung ating storage, lagayan natin ng kain na alaga. Tapos dito, ang putik dito kasi may mga baboy tayo minsan tinatali namin dyan sa gilid-gilid. Eh, dito naman nagagawan, gawa sila ng kanilang pool. Oh. Oh, ito na yung isang batch, oh. Oh, maputik lang talaga dito. Ayan, hindi naman dumi ng baboy itong mga to. Putik lang yan. No, kasi labas-masok yung mga biik dyan, oh. Open kasi yan dyan. So, labas-masok yan sila. So, sinadya natin yung ganong style. As free range yung mga biik. Ayan yung isang batch. Yan, 8 piraso yan dyan. So, ngayon, nagpapahinga pa si mami. Sarado ang milk bars. Tapos dito, ito yung ibang isang batch. Nakadili na to kanina. No, so, pahinga muna sila. Ito muna. Tapos maya-maya, pwede ko rin pagsamahin lahat yan. Basta lahat makadede na, pwede na sabay lahat. Kasi 14 lang yung dede ng inahin, 15 yung biik niya. Tapos yung kabila naman, may inahing baboy din tayo dyan. No? Ayan yung inahin ng mga biik na gumagala. Ayan yung mga biik natin gumagala. Ayan. Oh, pagala-gala lang yan dyan. Oh, nai-enjoy lang nila yung buhay nila habang sila biik pa lamang. Oh, tapos dito naman yung mga kambing natin mamaya, dito yan sila gagala. Tapos doon sa inahing baboy, Puntahan natin. Tsaka yung mga manok natin, may mga manok tayo dyan na malalaki na. Pinapakawalan na rin natin. Hindi pa yung nakakain, masyado pa maaga dito. So actually, madaling araw kasi ako pumupunta dito. Kanina medyo gabi pa. Para padidiin yung mga biik. Para alalayan sila. Ayan o. So yan yung isang inahing baboy. Ito yung magaling magdala. Kasi pangatlong anakan niya na ito. 12 piraso yung kanyang biik. Ano lang to, mixed breed. Yung kanina, yung nasa kulungan, yun yung mga hybrid natin. Ito yung mixed breed o mistisa o chapsoy. Oh. Marami din mga anak to. Oh. Nung una pang anak nito, 7 piraso, may 6, may 8, siyam, ganyan. Pero nung pangalawa, pangatlong anak na, bumabawi naman. Ito, pangatlong anak, 12 piraso. So may iba naman dito ng anak din ng 14. Okay lang minsan, di maiwasan na babawasan. Pero ito, kumpleto pa rin yan. Hindi nabawasan. Oh. Yan, magaling magdala tong inahin na ito. Yan yung kanyang mga biik, oh. Magaling, magaling. Tapos dun sa unahan, meron tayong... Saka ito yun, pagka may mga biik, ginagawa namin, nilalagyan natin ng trapal na ganyan. Oh, trapal para since nakaganitong paraan, tulad nung naka free range, meron sila masisilungan anytime pag gusto nila. Itong inahin na may, lalo na pag may biik, kailangan may masisilungan sila pag umulan, yung mga biik para may mataguan sila. So kailangan ganon para hindi sila magka-diarrhea. So yun nandun nating inahin, oh. Yung nandun, oh, may luna na rin siya doon. Oh, trapal, nakatrapal din yan dyan. Pag nanganak siya, doon din. Ang maganda dito, napansin ko sa mga free range na baboy, eh, kuan, kapag ka nadumi sila, may space, tapos kung saan sila natutulog, may area din sila. Tapos kung saan sila, yun, magpapadidi ng anak or magsiswimming, no, may area din silang ganon. Yun ang maganda sa mga free range. Minsan lang naihi pa rin <laughs> sila doon sa kuan. So ito naman yung mga manok natin, oh. Ayan yung mga manok natin, pabo, sama-sama pa yan dyan. So hindi pa natin pakakawalan yan. May iba lang nakawala na. Hanggat hindi pa tayo nagpapakain ng mga baboy, hindi pa namin to pinapakawalan. Diyan muna sila sa loob. Kasi pagka magpakain ka ng baboy, tapos nandito yung mga baboy mo, pakawalan mo sila dito, makikiagaw yan sila. No, yung kambing kasi hindi masyado makikiagaw sa baboy. Kaya open lang yun doon. Pero itong manok, makikiagaw. Minsan lang yung kambing, nakikiagaw din dito yun sa mga manok kapag kami nagpapakain ng manok. So ang ginagawa natin ay nandyan muna sila sa loob. O naka-net yan. Pero nakalambat natin yun ng hogwire. Ganyan, yung dulong yun. Hogwire yan. Malawak tong nilambat natin ng hogwire. Doon sa dulo, ganyan. O, kailangan kasi nakalambat yan eh para hindi sila maka istorbo sa mga tanim ng kapitbahay. No? Hindi sila maka-istorbo ng bahay-bahay. Kasi minsan itong manok, kapag ganito nakadami, kung pakawalan mo lang doon sa malapit sa mga bahay-bahay, eh minsan nangingitlog doon sa bahay ng kapitbahay. No, kaya posible makaistorbo tayo. Kaya ang ginagawa namin, Nilipat namin lahat ng manok namin dito. Dami na nila. So doon sa unahan, sa labas nitong lambat, may tanim naman kami doon ng mga kasaba. May mga kasaba doon sa likod. Yan, mga kasabahan. Tapos doon sa baba, may mga napier grass, madre de agua, saging, no, kangkong. Yan yung mga tanim din natin na pandagdag pagkain sa mga alaga natin, lalo na sa baboy. Itong manok, mais, no? So, ayan, mais. Tapos pwede natin bigyan ng feeds. Pag medyo maliliit pa, feeds. Haluan ng mais. Pag malalaki na, pwede na purong mais. Basta naka free range kasi dito naman, free range sila kasi pinapakawalan natin dyan. Lalabas yan sila mamaya. Matapos kumain itong baboy. So wala tayong problema sa ibang nutrients na kailangan nila. Pero pag nakakulong lang, hindi pwedeng puro mais lang. Kasi pwedeng kulang yung nutrients na makukuha nila doon sa purong mais. Pero pag pinapakawalan natin, since marami nakakain mga insect, damo, mga bunga ng mga prutas, pag nangalaglag yan, mga artiles nandyan, bunga ng artiles kinakain nila. Tapos mahalaga rin yung mga ganyang mga puno. Ayan yung magpapalamig din dyan sa area. Hindi sila masyadong ma-stress sa init. No, ito. Ito sadya talagang tinaniman ng aratiles. Maganda sa aratiles, may mga bunga yan. Yan, pag yung mga hinog niyan, tulad nito. Ayan, kinakain din ng mga alaga natin yan. So dagdag rin yan sa mapagkuhanan nila ng nutrients para sa mga alaga. Minsan nga kinakain dito namin eh. Mga bata nanguha din dito dito. Yan, matamis to. Oh. Medyo green pa. Minsan may pula-pula na nito. Yan oh. Pula. Aratiles. Hinog na. Nakain din namin to. Sarap naman din. Ayan oh. Ayan natin. Sarap. Tamis. Tamis siya. Tulad ko, di pa ako nag-agahan. Almusal. Ito muna ang almusal ko. Mataas sa sustansya to. Diba? Oh. Tamis. May alamin ko nga ang health benefits nito. Baka may magandang health benefits sa katawan ng tao itong bunga ng aratiles. O tayo, bigyan natin sa manok. Ito, Didik. Yeah. Ayan. Manok dyan, oh. Eh, baboy nga yata, kain yan eh. Oh. Oh. Oh, hindi makuha ng manok. <laughs> Oh, oh. Oh, di kinain ng manok, oh. Lunok. Oh, paborito ng manok kasi yan. Kaya maganda magtanim nito sa manukan. Opya, didik. Ito pa, oh. Ayan, hinog.
Ayun oh, na kumain din oh. Oh, agawan na sila oh. So ayan oh. So ayan yung mga pwede nating itanim sa paligid din. Tulad dito sa amin, niyugan to. Ilalim ng niyugan, magtanim, mag-alaga tayo ng hayop. Tapos pwede rin tayo magtanim ng mga pakain sa alaga. Doon lang sa area na hindi mapunta ng alaga, no? So ayan, ito yung mga chapsoy na biik. Oh, maliliit lang sila. Pero pwedeng pwede na hanggang mga usual mga ganitong biik, pinapalaki hanggang panglitsunin. Ayun kanina naman yung mga pangpatining, mga ganong klaseng baboy naman. So ayan, ating mga alaga dito. Ang ganda dito sa ilalim oh. Dahil sa mga puno ng artilis. Ayan. Oh. So ayan yung ating update mula dito sa bukid. At muli po sa inyo lahat. Yan, maraming maraming salamat po.